Yan mga idol, ramdam na naman dito sa amin yung sama ng panahon dahil sa malakas na bagyong paparating na naman dito sa atin. Grabe. Oh. Grabe dito mga idol. Ramdam namin oh. Grabe mga idol yung ano ng ano. Kaya hindi ako makagawa ng aking content or maka-upload kahit yung mga pangmamana o panghanap buhay ko sa dagat. Dahil hindi po ako nakakalaot ng mga idol dahil nga ilang linggo nang masama ang panahon din dito sa amin. Yan o. Okay, grabe kalakas. Hmm. Habagat po yung hangin, habagat. Tapos malakas yung ano ng ulan. Grabe. Sana maging safe lang ang lahat. Baka mabasa yung ano ah. Sige, nagatulo dito yung makina. Yan mga idol oh. Yung mga idol. Tapos kanina mga idol, yung medyo hindi pa naglakas, inayos ko na yung aking pang huli sa pugita, yung aking pangkate ay inayos ko na mga idol. Ito na siya oh. Yan yung pangkate ko mga idol sa pugita, inayos ko na. Yan oh. Yan. Pagkalma mga idol, magagamit na kaagad natin yan. Yun. Natigil na siya mga idol. Grabe. Kalakas kanina mga idol, hindi ko na video, grabing hangin. Ang lakas. Yan, kumalma na siya mga idol. Yan yung lagay ng panahon dito sa amin mga idol. Malakas. O, ingat-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na yung tatamaan na naman ng malakas na bagyo na yan. Palagi tayong magiging alerto. O, dito sa amin mga idol, signal number one lang. Pero grabe. Talagang ramdam. Yung mga idol oh.
Ay, linaw-linaw na. Balik na naman.
Mamaya-maya na naman ito, sigurado na naman ito.
Balik na naman
Grabe.
akong trabaho.
Mali man itong takip nyo, ganyan sana oh. Yan, tinakpan ko kay baka maanuhan ng ano.
Huwag lang, abot mo talaga ng ano dyan.
Grabe. Kas.
Ha?
Amot sa niya na
Tapos naglalabas si mama oh.
Nilalaban ng ulan.
Ulan, inabutan ng lakas. Uh, yan dito sila nakatago, yan oh. Nagamukmukan. Puro nakamukmuk kay hindi man makakilos. Yun yung bangka mga idol oh. Ah, palimasan lang yan mamaya. Ah, nagkalma muna mga idol. Sana nga magtuloy-tuloy ito kay grabe kalakas man yun. Subasko, subasko. Yun mga idol oh. Yun, salamat nga pala sa mga subscriber ko na walang sawang nagsusuporta sa akin at yung mga ate ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi lang talaga ako ngayon makapag-upload ng mga ginagawa kong pag-spearfishing at paghanap buhay sa laot mga idol kasi wala tayong laot-laot mga idol kay bagyo nga malakas. Ingat-ingat tayo mga idol.